Mga daga.
Hindi ko iiwan yan. Dadalhin ko yan mamaya. Bye.
Oh.
Dadalhin ko mamaya yan. Sa sako ko.
Yeah. Kasi may mga daga dito. Yan oh.
Hindi ko lang pwedeng iwan yan.
Oo, maglaro-laro dito.
Kuya.
Yariin sa daga yan daw ay.
Yariin sa daga to.
Ah, daming Facebook dito.
Hindi ko pwedeng iwan yan dahil ayusin ko yan.
Tama.
Eh, mabugwit ka dito ba?
Pati yung malalaking daga dito, oh. Pag ano.
Kaya mo sila. Okay, lalagay ko sa ako yan mamaya.
Ay, yung ano mo, bawasan nito. Sige, kaya ba?
Maraming customer na yung mama niya.
Oh, ganda ng buhok niya, oh. Igano natin, ganyan. Maliit pa to. Ngayon, binata na siya. Oo. Binata na to.
Yung sa Bisaya na may mata gidurok kaya di mo tubo.
Oo.
Ito, no? Normal burutan, ano, hindi mo tubo.
Yes, Pops. Bili ka? Ha? 1/4? Oh. 43. 43, Pops. 43.
Bawang.
Pero yung likod mo, parang bigat. Hindi naman. Ah, ayaw ba? Pagalitan ka na. Tanggalin muna natin. Ngawit ka, no? Para di ka mangawit.
Jollibee!
May ano ka na. Maliit na upuan.
Kaisipang wala sa Biblia.
Yun o.
Kung talagang babalik, matuwa ka, babalik. Eh nung inililibing eh, Lolo! Ba't mo ko iniwan? Ay, bumalik. Eh, pasalamat ka. Kaya,
Ang salita ng Diyos.
mga kapatid, ano, ewan ko kung anong klaseng pagkakaligaw ang ginawa sa atin. Magpapamisa ka para wag bumalik. Magpapanobena ka para wag bumalik. Kung talagang babalik, hindi naman bumabalik eh. Kaya lang babangon uli yun pag dumating na yung paghukom. Naintindihan mo, kapatid na Trina?
Wala yung signal niya.
Wala-wala na. Parating ng
Eh,
malamig na tubig. Kaya huli na ang signal.
Yung panggamit na ano, pangbiyahe.
Bay, gusto ako lahat yan, bay.
Oo. Ganyan klase, ang masarap yan.
Mas masarap yung ano, SP Kikay.
Paliwanag.
Aba, grabe naman yan.
Mabuhay kayo, Brother Eli.
Hello mo ko eh.
Grabe.
Nakakawa ka na kay Jun ah.
Alam mo ba, pre, yung ganyan sibuyas daw na maliit, okay yan. Yung malalaki, galing pala yan sa China. Oo. Kaya ang tangkilikin natin, Pinoy na sibuyas.
Lahat naman ng gamit natin galing na China eh.
Ay, naku kapatid, hindi
Oo nga, pero sa
Yung
naman masama loob mo sa
sibuyas,
ginagamit mo galing China yan eh.
akin.
yan, ganyan ang ano natin, tangkilikin, wag yung China sibuyas.
Hindi po, matutuwa lang po ako kasi marami po ako na kuha ang mga pangaral mo since na kinig ako sa mga Bible study
Huwag ka maniwala doon, bay.
Sabi kasi nila na
dating daan.
Kumakain ka sa mga restaurant, Chinese nagluluto.
yung sibuyas nila Chinese.
Pasalamat ako sa Diyos na kilala kita kahit sa TV man lang. Salamat po, Brother Eli, sa iyong Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos, kapatid. At sana, panalangin mo, dating ang araw eh, magkakilala tayo hindi na sa TV, personal na. <laughs> Sana makabalik
Ako may suwa.
ako dyan sa Batangas. Matagal ko nang namimiss ang mga Batangueño.
33 1/4 po, ma'am.
Lalo na yung ano, yung
33 1/4. Ano po kayo?
tawag dito. Kasi nakakarating ako dyan eh, doon sa Batangas nung araw, natutulong kami dyan. Saan ba yun? Doon sa yung kay Jesus San Juan eh, sa
Buhok na yung sibuyas niya.
Balayan, no?
Puro yung sibuyas niya dito.
At saka doon sa may isa pang lugar, nakalimutan ko, matagal na kasi.
Alright.
38 po.
Nung nagpunta ako dyan sa Batangas, 19 anyos ako.
Tama po yun, ma'am. Digital po yung timbangan.
Bye-bye. Bye. Brother. Tama.
Pwede lang po kayong 40. Sa yung dalawa.
Eh, balik tayo
Pwede po yung dalawa. Pwede 40.
Plus ko na rin.
Sa amin, medyo mataas eh.
Ah, sa Cavite dito.
Oo.
Kaya, nag-iba na yung ano mo. Ibaba natin ulit.
Oo, yung dyan, iba.
Dito natin. Naangat, naangat.
Taas eh, tapos ang kapal ng
Dito tuloy ang umumbok.
Oo. Kaya pag makapal, maumpok.